Hello guys! Ayan, welcome ulit sa aking channel. So, andito tayo ngayon sa Kowloon Park. Kasi pupuntahan natin yung ating mga ka-churchmate. Mimit natin sila. Magcha-church tayo. Kasi 10:30 yung church namin ngayon. Ang worship namin 10:30. Tapos, maghihiwalay-hiwalay kami. Imimit ko rin si Giela mamaya. Kasi may church din si Giela dito. Dito din sa Kowloon Park. Dito rin siya nagcha-church. Iba lang ang pangalan ng kanilang church pero iisa lang yung ano namin. Pinagsasambahan. Hinihingal ako. Hinihingal ako guys kasi naglakad ako mula sa Jordan papunta dito sa Kowloon Park. At nakikita ko na sa group namin sa WhatsApp ang aking mga ka-churchmate na nandoon na sila.
嗯，拜拜。
So, imimit natin sila tapos makikain na lang tayo mamaya sa may mga dalang pagkain kasi luluto yung iba namin ka-churchmate. So, medyo haggard tayo ngayon. Haggard. <laughs> Kasi may pinagdadaanan. <laughs> May pinagdadaanan. So, ayan. See you later guys pag na-meet na natin or makapag-vlog pa tayo sa kasama natin yung ating mga ka-churchmate kasi yung iba sa amin, sa mga ka-churchmates ko ayaw nilang magpakita sa camera kaya nag-iiwas din ako para walang masabi. So, si Gila na lang mamaya, sigurado magba-vlog tayo pag na-meet na natin si Jela. So, ayan. See you later guys. So, ayan <laughs> guys, dumaan tayo ng CR. Ano tayo, inano ko yung buhok ko, inayos ko at saka inayos ko yung aking <laughs> ano kasi para akong lusyang na lusyang na doon sa ano ko kanina. <laughs> Kasi kahit na marami tayong problema, sige lang, laban lang, di ba? Gano'n naman talaga ang mga buhay ng OFW. Kahit na may pinagdadaanan, tinatawa lang. Ayan, dinadaan ko sa vlog-vlog. At least nakakausap ko kayo, na-share ko sa inyo yung mga ano. Kasi mahirap din mag-share sa mga sa tao. Kasi yung sasabihin mo, iba na yung dating sa kanila. Kaya mas mabuti pang si Lord na lang yung kausapin mo. Diba? Wala pang ano, wala pang, hindi ka pa masasaktan.
Kasi ganun talaga eh. Problema sa trabaho, problema sa pamilya, dumarating talaga sa buhay yan, hindi maiwasan. Kaya kailangan tibayan natin ang ating mga loob. So, <laughs> ayan, sabi ko sa inyo kanina, magbablog tayo pag nandyan na si Jela, pero hindi ko maiwasan. Wala akong kausap. So, buti na lang nandyan kayo. So, ito yung park. Diyan, malaking park ito. Ito yung pinakamalaking park dito sa Kowloon. So, ayan, nandito na ako sa ano guys. See you later. Ayan. Yan yung mga ano. Ayan, dito sila nagtatambay. Mga kapwa natin, OFW na ibang lahi. Ayan yung mga baon nila. Oh, ang sarap. Masarap naman. Oh, may boodle fight sila dito mamaya. May nag-celebrate sila ng kanilang Eid Mubarak. So, kami, dito banda sa side na to. Pero iba ito dito. Iba-iba ang may-ari dito sa park na to pag Sunday. Ayan, si Lady Guard kumakain. Uy, nasaan sila? Bakit wala dito? Doon. Nandoon sila sa kabila, guys. Wala sila dito sa dati naming pwesto. Saan ba ang daan doon? Dito tayo, ikot tayo dito. Naikot na din to ni Ara, ng anak ko dati. Kasi dinala ko si Ara dito, yung anak ko. So, ayan. Ganito <clears throat> yung mga ano namin, pag linggo, iba-iba yung pwesto ng mga iba-ibang church para lang mapagsamba, ma-worship si Lord. Naligaw ako! Saan ba ang daan? Ayan o. <laughs> Ayun pala ang daan. <laughs> Ayan kami guys. Ito kami. Ito yung aking ka-church, mga grupo ko. Ayan.
Dito sa Hong Kong at kararating lang niya from Philippines. Welcome ulit. Salamat, salamat sa Panginoon dahil mabait yung amo niya. So, pag-pray natin na yung nakita niya.
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Baboy. Baboy ba? Only one for allergy. Sino walang plato? Oy, sinong walang kanin? Sino walang kutsara?
Lahat.
Opo.
So ayun guys, tapos na akong kumain. Hindi ako nakapag-vlog kanina noong puno ang plato ko kasi may laman ang aking kamay na.
Para walang ebidensya.
May laman ang kamay ko ng may ano gloves pala, so hindi ako makapaghawak ng cellphone. So ayan, tapos na kaming kumain.
Ikaw lang ang tapos.
Ako lang pala daw. So konting video lang kasi may ano may music, baka makapira tayo. So ayun guys, kasi ano maghanap kami ng Miniso kasi kinilayan ko siya, napurol <laughs> yung aking ano pangkilay. So ayun. Maghanap kami ng pangangit. Ang daming nakaupo diyan, mga kapwa natin katulong din na ibang lahi.
Indonesia.
So in Google ko siya, nasa ano daw, Nathan Road. So puntahan namin ni Be. Maghanap tayo ng Miniso.
Kami, sana doon, di ba?
So <laughs> ayun guys, nakabili na.
Eto, nandito oh, sa bag.
Galing na kami ng Miniso, nakabili kami ng ayan bag ni Be, ano, <laughs> Ate Jen, ayan, ni Be Jen, ayan. Nakabili na siya ng kanyang, ano ba na marami siya nabili kaysa sa akin. Sa akin, yun lang talaga yung binili ko, yung kailangan ko. Dito na tayo, akyat? O doon sa kabila?
Hindi, doon.
Yun lang talaga yung binili ko, yung kailangan kong, ano, pang,
Mainit dito. Panghake sa Pampa-Beauty.
kasi nakakaano ako doon. Ayan. O, di ba?
Oh, ako din. Ang kilay ko, pantay na.
Tapos, yung mga gamit ko pang manicure, pedicure. Yun, and mayroon pa naman ako sa bahay. Mayroon pa naman ako. Saka wala pa naman nagpapalinis. Ay, sa Sunday yata, ay next holiday ko, mayroon akong lilinisan na kuko. Papalinis yata si Pastora at saka si ikaw.
Ako.
<laughs> Ayan.
Magdala ako ng ano, ng slipper.
Tapos, yun. Yun lang guys. Salamat sa inyong pagsama. At ayan na naman ang ating vlog for today sa ating holiday. Tapos na kasi ano na, hapon na. Nasa 4 p.m. na. So tapos na kaming
Kanina nag-service kami, kamo fellowship.
Oo, nag-fellowship kami kanina sa park. Sa park lang kasi kami nag-worship. Tapos kumain kami, ang daming pagkain.
Tapos,
Diyos ko. Daming blessing.
sali ka ba doon sa ano, sa study sa Bible?
Hindi.
Diyan?
Hindi. Hindi.
Ah, hindi pa?
So, ayun guys, salamat sa inyong pagsama. Kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification button para updated ka sa aking mga videos. At mag-comment at share na din kayo guys. Mag-like, ayan. Thank you and God bless you guys. See you next video, next holiday natin.